Sa bawat isa maniwala ka, sa pandemyang ito matutuldukan ang lahat.
Hindi totoong bawat isa'y maituturing na makabagong bayani. Iiral ang panaghoy at pag-iyak ng bayan. Hindi tayo magwawagi at magtatagumpay at ito'y nasa atin.
Nasaan ang bayanihan? Nasaan ang pagtutulungan? Ito ang mga tanong ko. Ang tagal ko nang naninirahan dito. Nakita ko na ang dapat makita. Na minsay bulag ako. Nakalulungkot manirahan dito.
Di nagkakaisa ang mga mamamayan dahil na rin sa mga namumuno at ang tinatawag na pag-asa ng bayan nag-uumpisa ang kaguluhan. Dahil sa kanila kaya hindi na naaasa pang matatapos ito. Mawawala ng pag-asa ang bawat isa.
Hindi nararamdaman, kumikilos, tumutulong ang mga pinagkatiwalaan sa botohan. Sa panahong ito, hindi nakikita ang kalaban. Sa epidemya, matatalo ang ating mamamayan.
Hindi mapagtatagumpayan ang labang ito. Maniwala kayo. Iyan ang totoo. Kamatayan ang kahihinatnan. Hindi kinakabahan ng ilan dahil kalmado lang, nagingitian, masaya sila.
Mga pabaya, nagpapakapositibo pero hindi naman disiplinado. Ginagawa lamang ang gusto. Wala kahit isa ang nasunod sa Pangulo. Sinisisi sa gobyerno ang gulo.
Hindi nagtitiwala, nag-iisip na sila'y matalino, walang nagdarasal para sa bayan, para sa kapakanan ng lahat.
Para sa kapakanan ng lahat, nagdarasal para sa bayan, walang nag-iisip na sila'y matalino, nagtitiwala, hindi sinisisi sa gobyerno ang gulo.
Nasunod sa Pangulo, wala kahit isa ang ginagawa lamang ang gusto. Disiplinado, nagpapakapositibo pero hindi mga pabaya.
Masaya sila nagngingitian dahil kalmado lang. Kinakabahan ng ilan, hindi dahil kamatayan ang kahihinatnan. Iyan ang totoo, maniwala kayo.
Mapagtatagumpayan ang labang ito. Hindi matatalo ang ating mamamayan sa epidemyang hindi nakikita ang kalaban. Sa panahong ito, ang mga pinagkakatiwalaan sa botohan, nararamdaman, kumikilos, tumutulong.
Hindi mawawala ng pag-asa ang bawat isa. Aasa pang matatapos ito dahil sa kanila, kaya hindi na nag-uumpisa ang kaguluhan at ang tinatawag na pag-asa ng bayan. Dahil na rin sa mga namumuno, nagkakaisa ang mga mamamayan.
Hindi nakalulungkot ang manirahan dito. Nasa umpisa'y bulag ako. Nakita ko na ang mga dapat makita. Sa tagal ko nang naninirahan dito, ito ang mga tanong ko.
Nasaan ang pagtutulungan? Nasaan ang bayanihan? At ito ay nasa atin. Tayo ang magwawagi at magtatagumpay. Hindi na iiral ang panaghoy at ang pag-iyak ng bayan.
Bawat isa'y maituturing na makabagong bayani. Hindi totoong dito na matutuldukan ang lahat. Sa pandemyang ito, maniwala ka sa bawat isa.